Ayan guys, pupunta tayo ng ano, Pulang Lupa, Rosie Branch. Papacheck natin yung carb nitong Sigma. Oo, pugak-pugak. Tagal na kasing walang linis to eh. Mukhang barado na. Stock carb kasi to eh. Dito tayo sa Pulang Lupa papagawa kasi mas gusto ko yung mekaniko dito. Holiday pala ngayon, sana bukas sila. Pagawa ako!
Ha?
Papagawa ko kay Kulot.
Ah? Saan ka napunta?
Oo.
Ah?
Saan ka punta? Si Sunny na naman. Lagi natin nakikita si Sunny, no? Ganda na ng kalsada doon, di ba? Puro espalto.
Malapit na tayo dito sa Pulang Lupa branch. Lumagpas na yata ako ah. Gagi. Saan ba yun? Ah, hindi. Dito, dito. Kala ko lumagpas na ako eh. <laughs> Dito pala. Hindi pa tayo lumagpas oh. Ya. Wala yung mekaniko. Break time. Buti bukas sila no. Nandito kaya si Kulot. Siya yung papalinis natin ang carb nito eh. Ayun na guys, patayin ko na yung video natin. Nandito na tayo. May bagong dalawang ano, Sigma oh. Kakaiba yung mga decals nito eh no. Oh, ayan mga lods, tapos na natin yung motor pa ano. Palinisan yung carb, tapos na tune up na rin kasi nga matagal na rin to hindi na tune up. Malupit talaga to si Kulot oh. Shout out kay Kulot no, ang galing. Natuno niya na agad yung carb, pati ano, tune up. Buti na lang inoffer niya na i-tune up na rin tong motor natin kasi nga medyo matagal na to eh. Last tune up nito ano pa eh, last year. Noy! Salamat! Ayos na yung motor natin, na tune up na. Pauwi na tayo mga lods. Kakain muna ako ng pares, maghanap tayo ng pares dito sa C5. Ayos oh, ang smooth na ng takbo ah. Ganda talaga pala pag na-tune up yung motor no. Ayos na ayos talaga. Buti na lang naisip ni Kulot na ano, i-tune up na din to. Kasi di pumasok sa isip ko ipa-tune up to eh. Ang smooth na ng takbo tuloy. Ganda na. Parang gumaan yung hatak ng makina natin. Madaming parisan dito sa C5. Kain muna tayo ng pares.
Buko juice lang yan, di naman pares yun. Mga itlog, quick quick. Parang gusto ko na rin ipa-car wash to. Medyo madumi na. Hindi pala medyo, madumi na pala talaga. Tatambay sana ako dito sa Petron, kaya lang napakainit pa. Wag na lang. Tayo sa gilid. Sana pares to, no? Mga quick quick lang din yata to eh. Puro merienda lang, walang pares, boy. Walang pares. Ayun oh, meron oh. Meron yan, sabi ko sa'yo, eh, magugutom na ako niyan eh. Kaya lang, saan ko iiwan yung motor ko? Dito, dito. Ayun. Kain muna ako ng pares eh. Gugutom na ako eh. Shit, tikman natin yung pares dito ni Kuya. Ayun oh, may pares yun oh. Mukhang masarap, daming kumakain eh.
A few moments later.
Ayun, tapos na tayong kumain ng pares dito sa C5 oh. Uwi na tayo, naantok na rin ako. Kakaantok yung init. Ang init ng upuan ko. Ganda na talaga ng kalsada dito. Busog ako dun ah. Hindi na ako nag-extra rice kasi uminom ako ng ano kanina. Mango shake. 220 ounce pa naman yun. Kaya busog na ako eh. Gusto ko lang kumain ng pares kaya kumain ako ng pares.
Ang hirap mag-drive pag busog. Ganda ng kalsada, oh. Fully espalto. Ayun kaya? Expressway ba yan? Saan ba yung papunta, ano? Dami yung daanan dyan na ano eh. Hindi ko alam kung saan yung tatagos. Toll gate ba yan? Saan naman pupunta tong isa na to? Eh dito yung daanan mo eh, oh. Wala naman mga kalsada doon. Oh, dami din dyan, no? Grabe, ang init talaga. Mag-aalas 3 na pero init pa rin, no? Yun yung lakad natin ngayon, day off tayo. Nagpagawa tayo nitong Sigma. Tagal na rin kasi ito hindi nalinis ang carb. Nasa 7 months na.